Ngayon nga po mga kabitlog. At dito kami ulit sa Sitio Batson. At uh, pupunta nga kami doon sa taas. Sa bahay ni tatay. Ah, ayun sila. Yan. Whew. Doon mabibidyoan natin ngayon yung mga tanim ni tatay doon sa taas. Kukuha kasi kami ng saging sa papaya. Ayan nga po mga kabitlog. Ito may video na ako dito nung nakaraan eh. Ayan. Ganda po ng view dito. Ito na mga kabitlog. Oh, pasok kami rito. Yan. Bubungad sa inyo yung mga kakao. Yan. Oh.
Galain mo roon. Sino baka mayroon pa riyan.
Ah. Yan po si tatay. Oh.
Sarap to, Del.
Ito na po yung mga pananim niya.
Malaki na sa amin na. Ay, lalo na to, Del.
Oh.
Oh, kinakain to, Del.
Oh.
Tatay.
Oh, dragon fruit.
Dragon fruit. Ay, may mga dragon fruit, kakao, papaya. Ito, kamatis. Yun. Kalamansin, dami. Yan oh. Sari-saring mga halaman na nandito. Ayan, nandito na kami sa bahay ni tatay. Ayan, tingnan mo yung aso niya. Bahay niya. Tingnan niyo po yung kinay niya, laki. Ayan, kinay. Ayan yung bantay ni tatay dito.
Aba, may nasa loob ako niyan.
Oh, dalawa yan.
Tatlo yan, nasa Clark niya.
Ah, tatlo pala daw. Ayan, may rami din mga alagang pato dito.
Malaki.
Saging. Dami.
Ay, masarap to.
Ito po yung bahay niya. Nag-iisa lang po siya rito eh.
Ito masarap rin.
Ayan.
Ayan, marami ring saging. Papadala daw sa amin yan.
Pakakain ko sa pato yan.
Ah,
Maski linggo-linggo mayroon.
isang sakong saging.
O, tay?
Maski
Ah, manguha kami ng papaya. Ayun, ang daming bunga oh. Oh. Yan.
Wala, pitasin na lang to.
Yan, may kulungan din dito ng mga kambing. Ayan. Yan oh, ang taas ng papaya oh. Oh. Hindi maabot.
Yan. Oh. Eh, tignan po natin yung tignan natin yung mga kambing. Ito. Ah, manok pala to. Manok tsaka kambing. Ah. Ito, konti lang po yung kambingan niya. So, konti na lang. Dati daw napakarami to. So, napakaraming saging. Ah, hanggang doon sa taas. Ayun na, bababa na kami mga kabitlog. Nakakuha na kami ng saging sa papaya. Ayan na. Dala-dala na ni Sai yung papaya, yung saging, saka ako naman yung papaya. Phew! Sarap dito. Ito, dami mga bata. Ay, dami mga bata. O, saan pa kayo pupunta mga bata? Ha? Papagupit?
Opo.
Ba't, ba't dito kayo dumaan?
Sa bangke, Babanjak po.
Ah, eh, papagupit daw sila.
Galing ko kayo sa
Dito sila dumaan sa liblib.